Isang makabuluhang programa ang isinagawa sa lungsod ng Kidapawan. Sa gitna ng pagdiriwang, nagsilbing plataporma ito para sa mga performer upang ipahayag hindi lamang ang kanilang talento sa entablado, kundi pati ang kanilang saloobin hinggil sa tunay na diwa ng kalayaan sa kasalukuyang panahon. Si Daisy Catala sa detalye ng balita.
Nagtipon ang mga mamamayan ng Kidapawan upang ipagdiwang ang ika-127 araw ng kalayaan. Lumahok ang iba't ibang grupo mula sa komunidad, mga performer, youth organizations at mga lider. Sa pamamagitan ng sining at salita, ipinamalas nila na ang diwa ng kalayaan ay patuloy na isinusulong. Hindi lamang bilang alaala ng nakaraan, kundi bilang paninindigan sa kasalukuyan. Pinangunahan ni Attorney Enrico Vicente Remitio ang programa sa Kidapawan City. Aniya, ang Araw ng Kalayaan ay hindi lamang paggunita sa mga bayani, kundi paalala na ang laban para sa tunay na kalayaan ay nagpapatuloy.
This is in honor of Tatay Digong, love for country and people. No, this is also pahinumdom sa atoa for all the sacrifices our heroes have endured, no, during their fight for freedom and independence. Pahinumdom pod sa atoa na now is our time to fight for our freedom and independence.
Ginamit naman ng mga mang-aawit ang entablado hindi lamang upang magpalabas ng talento, kundi upang ipadama ang kanilang saloobin sa kasalukuyang kalagayan ng lipunan.
Sa panahon ngayon po, masasabi ko,
Labi na ang mga OFW.
ang bawat isa po ay may posas eh. Yun yung individually, tao. It's not bansang Pilipinas, it's the people. Parang may posas tayo eh. Masasabi ko, hindi po tayo tunay na malaya.
Voters, no?
Kasi
Nanguna ang mga pambato sa Duterte.
dapat ang tao hindi sunod-sunuran. Dapat ipaglalaban po niya ang tunay at ipaglalaban niya
Pipila na kadekada ang nilabay. Pipila na ka-leader, ka-presidente ang nilabay.
dapat ang kalayaan para sa isa't isa.
Duna ba'y nihatag og kining malungtaron nga solusyon sa illegal
So mahirap po na may tao na magdusa para sa kalayaan ng Pilipinas.
Yung ibang mga tao ngayon, nababayaran na, walang kalayaan na po.
nga droga?
Anong gusto nilang, sana kung ano yung nasa isip nila, kung ano yung gusto nilang sabihin, sana yun yung gawin nila.
Mutuo mo sa dili, no? Nagdako man gyud ko diya sa Matalam. Ultimo pulis.
Hindi yung kailangan pagka nabayaran ka, wala, hindi mo na, walang prinsipyo mga tao.
Mao pa'y mahadlok sa mga drug lord. Ano man? Kay pwede silang balikan kay
Para naman sa kabataang bahagi ng programa, ang kalayaan ay isang responsibilidad na kailangan panindigan sa araw-araw. Ibinahagi ni Arvin Grace Into ang kanilang layunin bilang bahagi ng grupo ng mga makabayang kabataan.
Being part of the Patriots diri sa Kidapawan, na we are a team supporting until now. We are keeping the fire burning. Mao na nga ang akong gibati, nakapahungaw, nakapagawas, o gigamit namo ang among talent being one of the singer performer sa atong event karon na maipa abot namo ang among nasa among kasing-kasing o nalipay mig dako.
Samantala, isa sa mga dumalo ang nagpahayag ng pagkabahala sa mga kaganapan na ayon sa kanya ay sumasalamin sa mga hamon ng karapatang pantao sa bansa.
Dito kang Tatay Digong, di man sila kakurakot kay bantay sirado man. Mao nang gihinay-hinay nila og pangdakop, no? Gipangkasuhan ang mga nagasuporta kang Tatay Digong. Kinsa bay nagasuporta kang Tatay Digong? Ha? Unang-una, ang leader sa KOJC nga si Pastor Apollo Quiboloy. Unsa ilang gihimo? Kay kabalo sila nga usa sa bugat nga supporter ni Tatay Digong si Pastor Apollo Quiboloy. Unsa ilang gihimo? Gisulod nila ang simbahan, no? Mura pa sila gamina dito. Nagkalot pa sila dito umbot unsa ilang pangitao na nang ilalom nga dili man na wati si Pastor Apollo Quiboloy nga magtago anang ilawom sa yuta.
Sa kabuuan, ang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan sa Kidapawan ay hindi lamang naging paggunita sa kasaysayan kundi naging daan upang pag-usapan ang mga isyung panlipunan na patuloy na humahamon sa pagkamit ng tunay na kalayaan. Isang paalala ito na ang diwa ng Araw ng Kalayaan ay nananatiling buhay sa puso ng bawat Pilipino. Mula rito sa Kidapawan City, Daisy Catala, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal.